What's up mga kamaster? Marami pong salamat sa ating Panginoon at sa biyaya ng karagatan. Nakadali na naman po tayo mga kamaster. Woo! Basta nagsusumikap po talaga mga kamaster, no? Ay pagpalain ka talaga ng Panginoon. Walang imposible po sa kanya mga kamaster. Sabi pa nga niya, lihok tao, kitabangan ko ikaw. So ayan po no mga kamaster, ibibinta po natin to mga kamaster kasi may matinding pangangailangan po tayo. Tinitimbang ko po. Ibinibinta ng mama ko yung mga huli namin. So kahit ito lang yung huli ko mga kamaster, pero pasalamat pa rin ako kasi nakatutulong nga ito. Lalo na sa kagaya namin, kagaya ko na mahirap lang. Ibibinta ni mama yung nahuli natin kasabay ng mga isda niya. Siya lang ang magbibinta nito mga kamaster. So ang sobra nito mga kamaster ay uulamin namin. Kahit maliit lang. Ganito talaga ang buhay ng mananagat mga kamaster. Ibibinta yung mga malalaki at yung mga magaganda, at yung mga maliliit na lang ang natira. Yun na lang ang aming ulam. Kasi mahalaga po sa amin mga kamaster na makabinta po kami. So naitimbang na po lahat mga kamaster, no? Mga 2 kilo mga kamaster. Yung mga malalaki at itong sasa na may sungo. So ito na lang po ang natira mga kamaster. Pang-ulam namin para ngayong hapon. Tinuwa. Tinuwa na dis mga kamaster. So gagamit na lang kami ng kahoy kasi wala pa kaming pambili ng gasol. Yan. Mas nakatitipid po kami sa kahoy mga kamaster, no?
Kung makikita po ninyo. So ayan mga kamaster, nilunod na po yung isda kasi kumukulo na po yung sabaw. Nilagyan po namin ng alugbati para mas lumasa po at maging masustansya po. So raf-rapa na. Salamat sa panonood mga kamaster.